Eh mga tol, good afternoon. Wala pa, matraffic. Yung booking natin, nakakuha na lang tayo. Anim pa lang. Traffic. Kanina nga, long ride yung isa eh, 400 eh. 300 lang dapat kaso naka-metro. Wala. Umabot ng 400. Dito ako sa Pasay ngayon. Kakakain na natin. Kumain muna ako, gutom. Siyempre, pumasok na yung top up. Commission ba? Eh, may tip na tayo. May kita na tayo doon sa commission. Kasi tuwing Martes yung commission namin eh, yung incentive. Pumasok kanina. Siyempre, maganda ulam natin, di ba? May incentive eh. Tuwing Martes lang yan, tol, incentive papasok. Kaya kung papasok kayo dito, di kayo lugi, may bukod sa minimum, may kuwan kayo doon. Incentive. Sana makarami pa tayo para ingat, ingat. Ride safe sa atin lahat.